Last operation na 1993, yung naagaw ng pwersa ng mga kasundaluhan ang aming Sonang Gerilya at Basing Gerilya. At umatras na kami at naglakbay papuntang Southern Leyte. Ang iba iniwan para magharas at mag-snipe ng mga kasundaluhan. May namatay naman sa panig ng NPA at may namatay naman sa panig ng kasundaluhan. Yun ang mga Pilipino tayo. Pero nagkagulo dahil sa nagkaibang prinsipyo at na dahil sa ideolohiya ng komunista, nagrebelde ang ibang mga tao, lalo na sa mga meron silang dinaraanan sa ilang buhay, lalo na sa mga injustice. Madali lang yung ma-brainwash yung mga tao na nakatira sa mga liblib na lugar. Yun ang bakit nagkaganon, bakit nagkaiba ang mga prinsipyo ng tao. Ang hirap naman, diba? Ay, patuloy ko yung kasaysayan. Yung last na operation ng mga kasundaluhan, mga scout ranger na ang umakyat sa aming baseng gerilya. Putukan na naman kasi yung mga scout ranger parang di malaman yung mga pagpasok nila. Nalaman na namin na nasa loob na pala sila. De umatras kami at pa Southern Leyte kami papunta. At doon nag-organize pa rin para mayroon na namang makakain yung mga ginawa namin.
Pumunta kami sa mga ano, sa mga yung may mga abaka, sa mga magsasaka doon. Inorganisa namin na magbigay sila ng bigas para mayroon kaming makakain doon sa bandang Sugod, Southern Leyte at Bontoc, Southern Leyte. Doon kami nag-organize noon, nakakontak kami ng may nakapasok yung isa na kontak namin, naorganisa namin. Tapos tawid kami ng Libagon at yung bandang Sugod, Libagon, yung sa tumawid sa highway, yung tulay na Agas-Agas Bridge. Noon wala pa yung tulay, doon kami dadaan. Paakyat kami pa highway, tapos yung mula sa ilog paakyat sa highway, yung mga binti ko laging matamaan ng mga bato. Ang sakit naman kasi yung lupa malambot, madali lang yung yung mga bato natanggal sa mga binti namin tatama. Hanggat doon kami sa kagubatan ng Sugod, Southern Leyte. At doon kami nag-stay ng mga ilang buwan or mga ilang buwan, yung mga 1993. At pagdating naman namin doon, stay kami mga ilang buwan. Pinasok pa rin kami ng mga sundalo. At nung panahon na iyon na nagkasakit ako noon kasi may training yon sa radyo, training ng mga hukbo. Natunton naman ng mga sundalo ang aming kampo na doon kami nag-stay sa kampo doon sa kagubatan ng Sugod at saka Libagon. Natunton muli kami ng mga kasundaluhan at yung mga bantay pa rin ang nakaputukan. Di nag-withdraw kami noon. Tapos ako noon, nagkasakit, di ko na kaya na maglakad. Kinarga na lang ako ng medic.
Para makaalis kami kasi nagputukan na doon sa kampo. Napasok kami ng mga kasundaluhan mula Abuyog, Leyte, yung mga sundalo. Kasi nagbandera yun sa Abuyog, Sogod at saka Libagon. Yun ang hirap nung nagkasakit ako na di ko na kaya na lumakad. Ilang linggo pa ako bago na gumaling. Doon pa rin, may mga helicopter pa rin nag ikot-ikot sa kagubatan. Ganun pa rin ang sitwasyon namin, di pa rin makasaing pag araw. Kahit saan kami nagpunta, matunton kami ng mga sundalo. Kasi siyempre mayroong mga masa na mag-report na nandoon kami. Patuloy kami doon, lumipat naman kami ng ibang lugar na mga November 1993 ata yun. Na mahirap pa rin ang mga nararanasan namin doon. Kahit ano na lang mga ginagawa namin, mag-organisa ng masa para nga merong makakain. Pero ang hirap kasi noong mga panahon, unti-unti nang nawala ang suporta ng masa. Yun ang marami nang nag-surrender kasi na low moral na sila sa mga pangyayari na ano na sila, wala na silang pag-asa na manalo pa o maging panalo ang revolusyon. Unti-unti at ano na lang kaming naiwan, mga 50 plus kasama yung mga kadre. Yun ang mga hirap na, parang ano, nalilito na, na hindi na maiwasan ang takot, pagod, lagi na lang naglalakbay kahit saan na lang patungo kasi hinahabol ng mga sundalo. Yun ang hirap. Sana mayroon matutunan sa mga viewers na Hindi na lang nila subukan na magrebelde kasi ang hirap. Mabuti makauwi kang buhay. Kung matamaan ng bala, patay. Tulad ng mga kasamahan namin na naiwan na lang silang patay. Na hindi na recover yung mga katawan nila. Naiwan na lang sila na nabaho doon. Yung nakalaban na ano, nakala na yung mga wala na, hindi na sila na libing. Yun ang hirap pag mamatay doon. Mabuti na lang sa ngayon, ma-recover ng mga sundalo, madala nila yung mga patay na mga NPA. Pag yun ang hirap, mas mamatay kasi yung mga pinaglaban nila, yung patay, napatay. Sabi nila na magpakamatay para sa rebolusyon. Pero hanggang ngayon, hindi pa rin panalo. December 26, 1968 ang pagkatatag ng Communist Party of the Philippines na hanggang ngayon hindi pa rin sila panalo sa kanilang mga ipinaglaban na makamit nila ang demokrasya at kalayaan. Pero paano makamit yun, ang kalayaan, na wala na nagsusuporta, hindi na malinglang ang masa? Mas maganda na hindi na magrebelde, parang hindi na magtuluyan ang ano natin, ang kahirapan at kaguluhan.